Ba si Pare Ren?
No, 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 no.
Ang init! Ha? Doon.
Ah?
Ha? Doon sa daya.
Bakit? Anong ginawa mo, Dan?
Ha? Nanonood ng basketball. Sobrang init.
Oh, balita ko malaki daw pustahan doon ah.
Kaya nga, ang gugulo naman nila.
Ah, panalo ka. Nag?
Nag-aaway na sila doon sa dapat kasi hindi nila nilalagyan ng posta eh, kaya magulo eh.
Oh, sarap na sarap ka sa tubig ah.
Oh,
Ah. Parang gusto mo nang maligo.
Eh, kaya nga gusto ko sana maligo eh, pero ang aga pa naman, baka mamaya liligo rin ako.
Ah, Ako nga rin, gusto kong maligo pero mas gusto kong maligo pag may kasama. Ah. Sinasayang mo na yung tubig, mahal-mahal ng ice.
Eh, ako na mag-iigib mamaya nito. Lago naman ako nagkakarga nito eh.
Bahala ka dyan.
Eh, hindi naman natin mautusan si Pare Ren. Saan ba si Pare Ren?
Wala. Siya ngayon. Huh? Oo, mamaya may pagpunta ko
Wisit kayo!